Magandang araw po. Ako po si RP na Gym Depot. So, meron naman po tayo another proof of completion. Pero, kagaya ng mga napapanood nyo, before yung proof of completion, may mga topic tayo na di-discuss. So, yung topic natin for today is nagka-idea ako dahil sa message at saka sa comment. Una, sa comment ni Sir Peter Paul Bebelone. So, si Sir Peter Paul, nag-PM siya sa atin. So, ang tanong niya sa atin, "Sir RP, kung bibili ba ako ng gym equipment sa inyo, ano-ano pa yung makukuha ko sa inyo bukod sa gym equipment?" Okay, magandang tanong yon. Tapos, shoutout na rin natin si Sir Jeffrey Facunla. Actually, si Sir Jeffrey Facunla naman nag-comment sa YouTube channel natin. So, yung comment niya, maganda daw na nanonood dun sa channel natin kasi hindi lang gym equipment yung pini-feature natin, kundi yung financial literacy. So actually, itong dalawang mga messages sa atin na to is magkakonekta dun sa topic natin for today. So, yung itatopic natin for today, ipagduduktongin natin yung message ni Sir Peter tsaka ni Sir Jeffrey. Okay, lahat naman halos ng mga legitimate na mga gym equipment fabricator, makakakuha kayo talaga ng quality na gym equipment. Given naman na po yan. So, ang pinagkakaiba lang talaga, ang pinakamalaki na pinagkaiba po ng Gym Depot sa kumpara sa ibang gym equipment fabricator is yun na nga, nagsishare tayo ng mga experiences natin, nagga-guide po tayo sa mga clients natin, sa mga nagpaplano at mga kumuha na sa atin kung paano magpatakbo ng sariling gym business nila. So yun yung pinakamalaking difference. Kasi okay, given naman na lahat eh. Lahat naman yan, pare-pareho na po tayo na may quality ng gym equipment. Pero hindi lahat nagtuturo or nagsishare. At hindi lahat ng fabricator may sariling gym. So ano yung i-share nila sa inyo, na experience sa inyo, kung wala silang sariling gym, maski sila wala silang sariling gym? So kagaya po nung mga dating sinishare natin. So yung isang kinukumpara kasi natin yung sarili ko dun sa fitness coach. Ikukumpara natin na yung isang tao na baguhan sa gym, gusto magpalaki ng katawan o magpapayat. So, kaya naman niya gawin sa sarili niya yun eh. Kaya niya gawin sa sarili niya yun. Pero, mas mabilis yung progress kung may taong magtuturo sa kanya para gawin yun. So, doon ako papasok ngayon. So, si Gym Depot, si RP, nagsishare to nung mga ideas at saka mga experiences niya. So, kaya ngayon, yung mga taong gusto pumasok sa gym business, mas madali na po para sa kanila yung magpatakbo ng gym business. Kumbaga, yung progress, yung road to progress is madali na. Tapos yung comment ni Sir Jeffrey Facunla. So hindi lang gym equipment yung yung sinishare natin, kundi pati financial literacy. Bakit? Kasi, ang totoo niya, lahat ng sinishare ko po sa inyo is based sa experience ko. Kasi yun yung proven ko na ano eh, na naging successful na formula sa akin. So, yung mga natutunan ko kasi, ito mo, isa sa reason bakit hindi na nag-grow yung mga ibang mga gym businesses kasi na-stuck up na sila eh. Kumbaga, yung knowledge about financial literacy, wala sa kanila. So, yun yung importante na matutunan nung mga tao na napasok sa gym business kasi, kagaya na sabi ko, profitable po. Profitable naman talaga yung gym business eh. Pero, ang tanong doon, yung kikitain mo ba doon sa gym business mo? Ano ang gagawin mo doon? Di ba? Paano mo mapapalago? Paano mo mapapahusay? Mapapaganda ang buhay mo? So kung makikita nyo, yung ating mga vlogs is, paminsan i-encourage natin yung mga OFW, yung mga magre-retire, or yung mga batang gustong pumasok sa gym business. So, yung tinuturuan natin yung sila. Kasi nga, importante kasi na, oo, kumikita ka. Pero paano yung road to progress, di ba? So, kagaya ng makikita nyo, itong mga gym equipment na to, ano lang siya, eh, tool. Hindi siya talaga, ito, hindi naman to ang magpapayaman sa inyo eh. Hindi ito ang magpapayaman sa inyo. So, ang magpapayaman sa inyo, yung kaalaman nyo sa ano, yung kaalaman nyo sa papaano mapapalago yung pera nyo pa. Kasi, sabi ko nga sa inyo, ako, natuto ako kung papaano ako kumita ng pera. Pero natigil doon yung ano eh, yung ano namin eh, yung progress ko kasi ang natutunan ko sa mga magulang ko is RP, mag-aral ka para maghanap ka ng magandang trabaho. So, noong una, yun ang ginawa ko, naghanap ako ng magandang trabaho, pero natutunan ko, which is yun ang isinishare ko sa inyo, na hindi lang sapat na magtrabaho ka. Kailangan meron ka pa ibang pinagkakakitaan. So, doon ngayon nagsisimula yung financial literacy na sinasabi ko. So, importante na kumikita, katulad niyan, tinuro sa akin ng magulang ko. Pero ngayon, natutunan ko kasi na kailangan bukod sa matuto ka na kumita ng pera, bukod sa matuto ka pa paano mag-ipon, kasi doon natigil yung pag-aaral eh, na doon natigil yung turo ng mga magulang, mag-ipon ka, maglagay ka ng pera sa bangko, pero mali. Hindi dapat natitigil sa pag-iipon ng pera, hindi natitigil sa paglalagay ng pera sa ilalim ng unan, sa ilalim ng kama o sa bangko. Dapat yung pera na yun, mai-invest mo. Yun ang pagkakamali ko nung una. Kasi ang nangyari, okay, kumikita ako sa gym business ko. Kampante ako, nabibigay ko yung mga pangangailangan ng mga anak ko. May ilang mga luho. So doon ako napupunta eh, pero nagkamali ako. Kasi dapat pala, Natuto ako ng financial literacy, tapos ginamit ko yung pera na yun para mapaunlad pa lalo. So yun lang, kagaya na sinishare ko sa inyo, yung pagkakamali ko na yun, naitama ko naman, na itinuturo ko sa inyo para nang sa ganun, kung nagsisimula ka pa lang, hindi mo na abutin yung panahon na ginugol ko para ma-realize yan. So importante yung financial literacy kasi aanhin mo yung magandang negosyo na kagaya nito, kung hindi ka naman financially literate, sayang din. Baka mapunta lang sa luho, baka lumipad lang na parang bula. At dahil sinabi ko yun, ayaw ko pa sana sabihin, pero dahil doon sa financial literacy na sinasabi ko, yung Gym Republic natin is 1 year mahigit na na tumatakbo mula nung nagsara tayo dahil doon tayo nagpa-fabricate. Lahat ng ipon, lahat ng kita nung Gym Republic na yon, inipon natin, kagaya ng tinuturo ko sa financial literacy. At yung inipon na yon, hindi natigil sa ipon yon. Ito ngayon yung pinondo natin doon sa Tarlac na gym natin. So meron tayong nakuhang warehouse sa Tarlac. Doon sa mga nagtatanong, antay na lang po kayo kasi ayokong ma-ruin yung surprise kasi papunta na tayo doon. Yung mga equipment na para doon, gagawin na na po natin at ginagawa na po yung iba. So, yun yung sinishare ko sa inyo. So, kung ako nagiging progresibo doon sa negosyo ko, bakit hindi rin kayo? Pareho lang naman yan eh. Ang importante lang, sabi ko nga sa inyo, meron kayong lugar kung saan kayo magsisimula at lugar kung saan mo gustong mapunta. So, ito yung simula mo, ito yung destination mo, dapat alam mo paano pupunta ron. Hindi mo pwedeng bahala na kung paano makarating doon. So, dapat may direksyon, may panahon kung kailan ka makakarating doon. Di ba? So, ito po, bago natin ituloy. So, ang equipment natin na to is para kay Sir Fermo Avila ng Zamboanga. So, shout out kay Sir Fermo. Si Sir Fermo, matagal na nating kausap to. Pero kagaya ng mga nasasabi ko sa inyo, hindi naman kasi natatapos sa isang usapan yan. Kaya nagpapasalamat tayo kay Sir Fermo ng Zamboanga na pinagkatiwalaan tayo. So Sir Fermo, kung nanonood kayo sa video na to, ito yung sinasabi ko. Hindi lang quality gym equipment yung makukuha mo sa akin, sa Gym Depot, kundi yung sinasabi ko na financial advice, financial literacy, at gym business na coaching. So kung sasabi ko sa inyo, mas mapakinabangan nyo ako pagkatapos na ng deliver kasi doon mo ako tatanungin, paano patatakbo, paano kikita na extra, doon ko kayo matutulungan. So itong order ni Sir Fermo, apakadami. Pero sulit to. Kasi una, kita mo, panoorin niyo yung susunod na video. So ibang-iba na yung ano natin, mga ibang equipment natin, kagaya nitong bench press. So ito, ginaya uli natin sa imported na gym equipment at sa tingin ko, mas magandang klase at mas matibay ito. Ipapaliwanag ko doon sa video na yon yung comparison natin one-on-one doon sa equipment na yan. So anyway, so ito yung mga order niya, puro Olympic. So meron tayo nung ano, di ko lang mamuestra, sobrang, okay, kita nyo na naman yung gamit natin, sobrang siksik, liglig, umaapaw. So, ang daming orders po ngayon sa Gym Depot. So, nagpapasalamat talaga ako sa nagtitiwala. At kung nagdadalawang isip ka pa na umorder sa Gym Depot, wag na. Gayahin nyo na yung mga nagtiwala sa Gym Depot. So ito, may seated chest press tayo. Di ko maimuestra, sobrang dami. May seated chest press with high row combo. Tapos, ito yun, para makita ni Sir Fermo. So ito, Sir Fermo, ito yung pinaka-customize mo. Gusto mo nang merong extra hawakan dito. Sakto to pagka nag close grip chest ka. Pasok na pasok to kasi nung tinesting to, ako mismo ang ano, sumubok para makita yung ano, yung range of motion. So may adjustable utility bench, plate rack. So ito yung hip thrust at saka seated dips combo. Parang puro pang imported talaga yung lineup niya. So leg curl, leg abduction. Tapos ito, so yung super rack at saka Smith machine natin, kita mo parang imported. So anyway, itong gamit na to is ginaya rin natin doon sa mga ibang mga nag-customize. So ito, ang ginawa dito sa Smith machine, dati rowing yung left side, tapos kalahati is crossover, unahan is Smith machine. So ito, ginawa ito, ginawang cable equipment pa rin, pero ginawang bicep and tricep machine. So panoorin niyo yung video nung kung paano ko ginawa, dinemonstrate to. So, bicep, tricep machine. Dito yon so combo. Sa unahan, Smith machine. Sa kanan, adjustable pulley na crossover. So, naipaliwanag natin yung adjustable pulley crossover, multi-angle to. So, ganun din yung ano, super rack, super rack. So, adjustable crossover sa kaliwa, squat rack na may dilaw na J-hook tayo ngayon imported. Tapos sa kanan, dito pinagsama yung lat pull down at saka rowing na combo. So, puro combo to. Ilang tao? Imagine mo, ilang tao makakasabay-sabay na gagamit nito at ilang exercise. Itong machine na to, tatlong tao makakagamit at one particular time, tatlong tao makakagamit at one particular time, over 50 exercises yung magagawa. Saan ka pa? Naku! Sa susunod na topic natin, isa sa mga topic natin yung isang anonymous na Na nag-post sa isang page na nagtatanong bakit nagde-decline yung bagong gawa niya ha, yung bagong open niya na gym, nagde-decline na kagad. Sasagutin natin yan. So anyway, so crossover yung gitna pag pinagharap, plus naglagay rin tayo ng monkey bar. Okay, panalo. Actually, meron kaming kliyente sa Cebu, nung nasa Cebu ako at that time, nung nakita niyo yung design natin ng mga equipment ito, akala niya talaga imported, hindi sa pagbubuhat, yung sariling bangko. So, meron siyang hammer isolateral shoulder press, flat decline bench press, incline bench press, seated leg curl and extension combo, spider T-bar, leg press, hiwalay ito ha, hindi to combo, leg press at hack squat, sorry, hack squat. So hiwalay ang leg press, hack squat, abdominal bench, twister. Oh, kita mo naman, may nakapansin na to. Si Sir Rich Mel. Okay, <laughs> pag minsan, sorry, sa dami na kausap ko, nalilimutan ko na. Shout out kay Sir Rich Mel ng Cebu. So napansin, <laughs> yung order ata ng dips si Sir Rich Mel, nakita niya na ano, na nag-iba na itsura ng dips natin. Opo, nagbago na po ang design ng dips natin kasi nga, gusto natin na maging competitive doon sa mga imported na gym equipment. Makikita nyo sa mga susunod na videos, yung gagawin natin na comparison head-on para doon sa mga designs na local at saka mga imported. Reverse flies with pec deck para sa rear delts at saka sa chest na machine. So combo to, combo. So meron din tayong assisted squat with standing calves at shoulder and back row to. So panalong panalo yung lineup. Siguro, promise, kasi nakikita ko lang, na-check ko lang to pagka naka-assemble na eh. So ngayon na naka-assemble to, talagang panalo. Ang ganda nung kinalabasan nung lineup ni Sir Fermo. So, Sir Fermo, yun. So, itong delivery natin si sa Zamboanga pa. So, ang layo to, may biyaheng Mindanao tayo. So, wag na kayong magtaka kung bakit maraming nagtitiwala sa Gym Depot. Katulad ni Sir Fermo, hindi kami nagkita niyan. Pero nagtiwala siya. Alam mo, tapos, sa dami nito, sa laki nito, 20,000 lang ang dineposito nito. Mahigit kalahating milyon yung halaga nito, pero 20 mil lang. Yun ay para magkaroon kayo ng tiwala sa amin na alam nyo na hindi kayo lolokohin at babayaran mo lang ako. Kagaya ngayon, kaya natin binibideo to, is para makita ni Sir Fermo na kanya yung ginagawa natin na equipment at bago niya tayo bayaran, alam niya, kompleto na. So, parang katulad to nung gamit ni Sir Bench Picot, <clears throat> kulay gray, pero <clears throat> kay Sir Bench is pula at gray. Yung kay Sir Fermo naman, itim at gray.
Kaya alam mo na hiwalay yung gamit mo sa gamit ng ibang tao. So mabalik tayo dun sa topic natin. Yung mga sinishare ko po sa inyo is hindi lang yan sa napag-aralan ko. More on, halos lahat dyan is mga naging experience ko sa buhay. So yun ang sinishare ko kasi na-share ko sa inyo na kikita yung gym business eh, di ba? Kikita talaga yan. Most of the times, kikita yan. Pero ang tanong doon, anong gagawin mo doon sa kita eh? Yun yung importante, yun yung natutunan ko. Kaya nagpapasalamat ako sa mga sumusubaybay sa Gym Depot at promise, panoorin nyo pa itong ibang mga videos natin para makita nyo na actual na ako mismo is ginagawa ko kung ano yung pinipreach ko. So makikita nyo yung transformation natin mula doon sa maliit na gym na 30 square meters, naging 1,200 square meters. And ngayon taon na to, sa wakas, matutuloy na yung expansion na pinapangarap ni Gym Depot at Gym Republic. Abangan nyo po kami sa Tarlac City. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.